Ayan mga gawiks, isang masayang hapon sa lahat, no? Yan, tayo ngayon mga gawiks ay mamitas ng ating mga sangkap na tayo ay magluluto ng ulam sa bahay bukas sapagkat ngayon ay hapon at wala nang pasok. Uwi tayo ngayon sa bahay mga gawiks at maghanda tayo ng ating sangkap na ulamin doon sa bahay ay tinulang chicken, tinulang manok, kaya ang kailangan natin ay malunggay at siyempre papaya at siyempre luya. Diyan, maghanap tayo ng luya dyan mga gawiks. Maraming luya dyan sa ilalim ng lupa dyan. Mag maghukay tayo. Siyempre, unahin natin muna ang dahon ng malunggay mga gawiks. Mamitas tayo dito ngayon, no? Yan. Dadalhin natin sa bahay at doon tayo magluluto nga mga gawiks ng ating uulamin sa bahay, tinulang chicken. Kaya para makakatipid, huwag na tayong bumili sa palengke. Dito na tayo manguha ng sangkap. Ayan. So medyo kakatapos lang nga ng ulan mga gawiks, no? Kaya basa. Ayan, basa yung ating mga dahon dito. So yan, kukuha muna tayo dito ng katamtaman lang na sangkap sa ating tinulang chicken. So kukuha tayo dito. Medyo basa na yung ating mga gulay-gulay dito dahil katatapos nga lang ng malakas na ulan. Dito mga gawiks, marami na ditong pakinabang mga kasama natin sa work nang hingi rin nito, no? Pag sila ay nangangailangan <laughs> ng gulay katulad ng talbos, malunggay, patula, ayan, binibigyan natin. At pag nag-harvest din tayo ng mga tanim natin katulad ng Chinese kangkong. So ayan mga gawiks, tapusin ko lang itong ating pagkuha ng mga sangkap, no? So ito na mga gawiks, ang ating dahon ng malunggay at susunod naman ay papaya. Dito tayo sa puno ng papaya mga gawiks. Ito ay may maraming bunga dito. Ayan. So dito mga gawiks, yung ating papaya, no? Ayan. So itong isang puno ang kakaiba sapagkat marami siyang bunga na ating pwedeng makuha, ma-harvest. So isang piraso lang ang kunin natin dyan mga gawiks. Pero yung ibang puno mga gawiks, ayan, wala siyang bunga dyan. Pero dito sa isa ay mayroon. Ayan. So marami naman tayo ditong puno ng papaya. Kaso nga yung iba ay walang bunga. So pipili tayo ngayon dito kung ano yung kunin natin. So itong malaki mga gawiks, ayan. Kunin natin to, abot kamay naman natin to.
Ayan mga gawiks, ang ating pang tinolang chicken na sangkap. Ang isa ay ito sa mga sangkap, no? Isa sa mga sangkap yung yan, papaya. Yan. So may patola nga tayo dyan mga gawiks, no? Ayan yung ating unang napitas na hindi <laughs> natin na-videoan kanina. Ayan, dito naman tayo kukuha ngayon ng luya. So katulad nito mga gawiks, ayan, luya to. Ayan, luya yan, oh. Yan, luya. Mayroon doon mga gawiks sa loob. Diyan tayo kukuha ngayon. So ito mga gawiks, yan, ito ay hukayin natin. Luya to. Yan, dito tayo kukuha. Yan. So marami. Ayan, oh. So ayan mga gawiks, natakpan <laughs> ng mga talbos yung luya natin, oh. Ayan. So maraming luya dito mga gawiks. Ayan, katulad nito. So yan ay walang dahon na lumabas, pero ito ay luya. Ayan. So marami tayo ditong luya. Ayan, oh. Yan ang ating luya. Ayan, luya pa. Ito. Ayan, luya. So kukuha tayo ngayon dito mga gawiks. Tulad nito ay yan. So malaki, malaki, <laughs> malaking puno na marami ito mga gawiks, no. Ayan. So yan, oh. So yun, oh. Yun. Ayan. So ayan ang luya natin na uh, yan, dagdag natin doon nga, sangkap nga ito, no. Ayan, bawang, sibuyas at kamatis na lang ang kulang. Ready na ang ating tinola. So ito na mga gawiks, ang ating mga sangkap na ating kailanganin, no, sa tinolang chicken, no. Ayan. Marami tayong luyang kinuha mga gawiks dahil yung matira dyan, putol-putulin natin at itanim natin. Itanim natin doon sa bahay natin para di na tayo magdala, no, dahil wala pa tayo doon sa ating bahay niyan. Magtanim tayo ng luya doon. So madali lang magtanim niyan. So yan na, ready na yung ating take home, dalhin sa bahay para siyempre tipid-tipid sa budget. So ayan na mga gawiks, no, isang masayang morning, alas diyes trenta ng umaga. Ayan, tayo ay nandito sa bahay ngayon sapagkat wala tayong work, no, at magluto nga tayo ng ating tinolang chicken kung saan yung ating mga sangkap ay inuwi natin dito sa bahay, yung pinitas natin doon sa ating work kahapon. So yan, mag-start na tayo ngayon sa ating lulutuin mga gawiks. Ready na ang ating sangkap, no, yung dala nating papaya. Ayan, saka yung luya. Siyempre yung dahon ng malunggay. At yan na nga ang ating chicken, no. Yan. Saka siyempre kasama na sibuyas, kamatis dyan at dahon ng tanglad. Yan ang mga sangkap natin ngayon mga gawiks. At in-, umpisahan na natin dito. Yan yung ating kalan. So buksan natin ang tangki. Ayan, open.
Oops, no more. Oops, pindot ang safety device. Ayan. Oops. Ayan na. Power on na tayo. Ayan na yung power on natin. At siyempre, mamaya-maya pag uminit na, lagyan natin ng mantika yan. Ang ating exhaust fan mga gawiks. Ayan. Ready na. Para walang amoy na usok sa loob ng ating bahay. Painitin lang natin mga gawiks at tayo ay maghanda na pag-isa ng mga sangkap. So ayan na mga gawiks, mainit na yung ating kawali kaya tayo ay maglagay na ng ating mantika, ano, yung katamtaman lang. So ayan, ang ating mantika panggisa. Gisahin natin yung ating bawang, sibuyas, kamatis. So ayan na mga gawiks. Palagay ko ay tama na yun ayon sa aking estimate. Ayan, panggisa lang naman. Ayan. Pag mainit na ay siyempre ready na yung ating mga sangkap dito. Ayan. So iwalay natin ito mga gawiks yung ating papaya. Dahil itong unahin natin yung mga sangkap ng pangrikado. Ayan. So, so ayan na mga gawiks, ready na ang ating paggisa sa sangkap, no. Ayan na yung bawang. Ayan. Mainit na, mainit na, umuusok-usok na. Sunod natin ay sibuyas, kamatis, luya. So, ayan yung kamatis mga gawiks. Sunod natin yung sibuyas. So, simpleng lutong ulam lang. Lahat naman tayo ay nagluluto ng ganitong mga ulam sa ating tahanan. Kaya ito ang simple nating lulutuin lang, tinolang chicken. So yan, gisa-gisa lang, gisa-gisa. Yan. Siyempre, kasama na yung luya. Ayan na mga gawiks. Hayaan lang muna nating magisa ang ating mga sangkap, no. Ayan. Gisa-gisa lang muna tayo. At siyempre, sunod na ang kamatis. Ayan na yung kamatis natin mga gawiks. So, nagisa na natin lahat ng sangkap, no. Ayan. Gisahin lang natin to bago natin ilagay yung ating chicken.
So yan na mga gawiks, ang ating ginisang sangkap. Ayan, rekado, ay ilagay na natin yung ating chicken. So ito yung chicken natin mga gawiks. So yan. Prituhin muna natin. Pag naprito na siya dito o nagisa natin yung ating chicken ay sasabawan na natin. Yan. So yan yung ating chicken tinola. Yan. So yan ay gisahin lang muna natin dyan bago natin lagyan ng sabaw. So yan, halu-haluin lang natin muna mga gawiks, no, para magisa lahat ng parte ng parts ng hiwa ng chicken. Pagka natapos natin ang kanyang paggisa, sabaw-sabaw na. So ayan na mga gawiks, okay na yung ating paggisa, no. Pwede na natin to lagyan ng tubig para mapalambot, malaga natin. So ayan na mga gawiks, sasabawan na natin ngayon yan. So yan, dalawang tasang sabaw. At siyempre may sasabay natin mga gawiks yung dahon ng tanglad at saka, saka Knorr cubes. So ayan na mga gawiks ang kanyang sabaw. At lagay natin yung tanglad habang pinapalambot. At siyempre yung Knorr cubes ang ating ilagay at timplahan natin mga gawiks ng asin. So ayan. Ayan ang asin. Yan. Para ang lasa habang pinapakuluan ay ayan, pamintang durog. So ayan mga gawiks, palambutin na natin yan bago natin ilagay yung mga gulay dyan. So ayan mga gawiks, palambutin na natin, takpan natin para mas mabilis kumulo. So ayan na mga gawiks, kumukulo, kumukulo ang ating tinolang chicken. At siyempre yan ay ating timplahan ng magic pampasarap. Ayan. Lagyan natin mga gawiks. So katamtaman lang, katamtaman. Dahil sa masabaw ay medyo tama na.
So yan na mga gawiks, no? Natapos na natin ang timplada sa lahat ng sangkap. Yan ay malapit na, malapit nang lumambot at ngayon ay ilagay natin yung papaya. Yan, para lumambot na rin yung papaya na yan. So yan. So ito nga yung bao natin mga gawiks dito pag uwi natin ng bahay. Pinitas natin kahapon. So yan. So ang huli nating ilagay dyan mga gawiks, dahil madali lang lumambot ang dahon ng pa-, kal-, kalamunggay. Ayan, ito na yung last. Bago natin alisin o patayin yung apoy, ilagay natin yung dahon ng malunggay. So ayan na mga gawiks. Off na natin ang ating tinolang chicken, no? Ayan. Ready na at luto na ang ating ulam. Yes, yahoo! Bye-bye! Siyempre, ako'y magpapasalamat sa lahat dyan, sa mga nakasuporta sa ating YouTube channel. Bye-bye, yahoo! Masayang buhay lang sa lahat dyan.